Hello mga ka-super kasari! It's me again, ang Madam Negosyante, Rosejam eleven, and welcome back again sa Rosejam Mini Mart. Thanks God it's Friday! Ngayong Friday na ito, sinapian ba naman ako ng kasipagan? Nakalain mo yun? Agang-aga, naisipan mag-general cleaning ng Madam. Well, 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 kailangan natin mag-ayos-ayos na, mag-impis-impis sa mga kalat, mag-ayos-ayos ng mga display kasi paparating na ang Kapaskuhan. Bago tayo mag-stocks ng marami, kailangan malinis muna ang ating mga display para mag-refill na lang tayo, magdagdag na lang tayo ng ating paninda para malinis ang ating tindahan. Opo, kaya naman, inunahan ko na dito sa ating liquor section. Punas-punas at i-arrange na rin, sabay inventory na rin kung ano yung mga i-order natin soon. Siyempre, ang ating bestseller naman dito ay si Alfonso Litro na binibenta ko ng three hundred pesos only. Opo. Si M P medyo okay, okay lang pag paisa-isa, minsan wala. Si Alfonso na talaga ngayon ang binibili ng ating mga tumers. Sundan ni Gin Bilog. So, yan ang ating i-restock soon. Gin Bilog, Cuatro Cantos, at itong Alfonso. Meron na naman tayong ahente ng Alfonso, kaya no worries tayo dyan. May free pa silang t-shirt. Iniipon ko nga yung t-shirt para may pang-giveaway ako sa December. At dito din sa Rosejam Mini Mart, meron din tayong mga tinitindang in-can din. Kasi yung iba, bum-, bumibili din sila. Alam na dias, pang mayaman, tutya, sana all. Ang benta ko sa in-can ay sixty-five pesos. Kasi ang puhunan niyan ay nasa fifty-five plus ten ako dyan. Sa iba namang mga alak natin, pinapatungan ko lang yan ng mga twenty to thirty pesos. Ang kuha ko sa isa na Alfonso Litro, two seventy. Ang benta ko three hundred. So, mayroon lang tayong kitang thirty pesos. So, around nasa fifteen percent lang ang aking mga alak. Opo, yan. So, siya. Ayos-ayos lang, madam. At mamaya pupunta naman tayo sa Puregold.
Hello mga ka-super, ka-Pure Gold.
Ayan na nga.
Ngayon na lang ulit ako napunta dito sa Puregold. Ay, ang dami nagbago. Ah. Nagpalit sila ng mga pesto-pesto. Pinaluwag. Ayan oh. Dito yung mga suka dati. Ngayon, ito na yung nandito. Wow. Ayan oh. Talagang ramdam ko na magpapasko na. Ang dami nilang stocks ngayon. Ayan oh. Wow, wow, wow. O yan oh.
Nandun na yung mga frozen items. Dito na yung bigas. Dito na yung mga, ay nako. Ito na. Pang holiday season na talaga ito. Oh, nako. Ayan oh. Ang luwag na ng Puregold. Ah, kamis. So ito pa lang, ang dami ko lista. As hindi ko to lahat bibilhin. Iba iwan ko na lang, papadeliver ko kasi masakit ang ulo ko. <clears throat> Ang dami ng paninda. Nalilito tuloy ako kung saan ako pupunta. Nag-iba na sila ng pwesto. Kasi madalas nagpapadeliver na lang ako. Napagod kasi ako magmamili. Daming trabaho sa bahay, kaya order-order lang. Ano, Alfonso. Wow. Ikot-ikot na, wala pa ako nabibili. Bili-bili mo na. Dito na banda mga condiments. At dumami siya. Ang dami na naman condiments. Andito pala yung Mama Sita's. Yan. Magic sarap. Ito lang muna mga ka-super. Bukas, pupunta naman sa akin si Apar. Yung iba dito, i-order ko na lang. Kasi medyo masakit ang ulo ko. Nag-general cleaning kasi kami kanina sa Rosejam Minimart. So, hindi ako nakatulog maayos, kaya masakit ang loob ko ngayon. Pero ang sarap mamili ngayon na, in fairness, kasi ang daming stocks. Ang dami nilang Coco Mama. Nakakaloka. Ang daming Coco Mama dito ngayon. Ayan o. Oh. Mga condiments, ang dami nila. Nagdagdag sila ng mga gondolas. Ito yan, Magic Sarap, ang dami. Si Coco Mama, ang dami. Ayan si Coco Mama. Wow. Very good. Dami ng stocks. Ibig sabihin, ibig sabihin magpapasko na talaga. <laughs> Pila na nga. Makauwi na. Three box lang tayo for today's video. Umabot din siya ng four nine. Kulang-kulang five K na. Ayan, ginabi na tayo. Gabi na tayo. Alas singko na kasi ako pumunta dito. Magdi-deposit pa ako sa B D O. Yan. I'm back. Negosyante ulit, tendera ulit dito sa Rosejam Minimart. Tinda-tinda, evening duty.
So, ikot tayo dito. Ating mga nak- nakabawas tayo ng mga kalat kanina. Ayan, o, dito sa ating mga alak section, medyo naayos-ayos natin, napunasan, yung mga ila-ilalim. Di ba? Pag may tindahan talaga, hindi naayos ang mga paninda kasi sana ang daming stocks. Dito, nabawasan natin, naayos yung mga kalat-kalat, di ba? Dito din mga ka-super, nalinisan, napunasan yung mga ila-ilalim. Ah, pagod kami ni Super A kanina. Yan o. Ganda ng ating mga display ngayon. Yan. Wow. Ito yung ating nahakot sa Puregold. Yung ating dilata section. Wow. Oh, di ba? Full pack. Kasi bukas, day off na naman ang ating Super A. Ako na naman ang maiiwan dito. Yan. Kaya, maayos. Yeah. Okay, okay. Okay, okay. Alright. Ayan mga ka-super, pati yung ating ceiling fan, eh, nalinisan natin kanina. Malinis na. Grabe. Kinapitan ng dumi. Yan. Okay. Alright. Maliwalas yung ating sahig ngayon.
Mahilig sa chips.
Tayo kuya niya, nakita kumain. Ayan na, ganito. Ano dito natin?
one thirty. one thirty. Nine. R C. thirty. Careful na, careful. Okay.